As you can see guys, nakakalula yung mga, yung taas ng building dito. So, ayan. Tsaka yung weather ngayon medyo calm. Hindi masyadong mainit. So, ayan.
Oo, kasi para siyang Pilipinas dahil sa
Oo, grabe ng green na.
Ang sosyal ng kanilang pahingahan na may ano pa, may fan. So this one guys, ang lalaki ng bato. Maniniwala kayong tunay ito? Siguro artificial lang siya. Gahiganteng bato. Kala mo kasing laki ng ano eh, oh, kasi malapit na to magpantay doon sa building.